Ayan, hello mga mi, sa mga nagtatanong po sa akin kung uh, kailangan ba daw talaga na magpaiksi ng buhok kapag nag-apply pa Hongkong. So, depende po, hindi po lahat. Kasi yung sa akin po, wala naman pong sinabi sa akin yung employer ko na magpaiksi ako ng buhok. And nung in-interview naman nila ako, wala silang ibang sinabi na mga rules na ganyan. So, nung nandun na ako sa agency, yung agency na pinag, uh, reference sa akin, kung saan ako nag-process ng mga papers ko, after ko nag-O W A, sinabi sa amin na kailangan namin na magpaiksi ng buhok kasi yun talaga yung rules nila. Pero may iba naman na hindi na talaga sila nagpaiksi ng buhok at hindi naman na sila sinita. So, ako, uh, I choose na magpaiksi din ng buhok kasi parang for a change kasi um, nakakatanda na rin, tumatanda na tayo, tumatanda na ang lola nyo and lagi naglalagas din yung buhok ko that time. So, nagpaiksi na rin ako ng buhok. And yun, hindi naman lahat uh, kailangan magpaiksi ng buhok mga mi. Kailangan mo lang talagang um, itali yung buhok mo. Yung iba naman pumunta dito ng Hongkong, hindi naman sila nagpaiksi ng buhok. And ako kasi, mas pinili ko na sundin kung ano yung mga rules nila kasi alam mo yun, sa simpleng mga rules na uh, gusto nilang sundin mo, doon syempre magsa-start yung willingness na kaya mong magsakripisyo para sa pangarap mo. Ako, pinili ko na rin na magpaiksi ng buhok kasi hahaba din naman ang buhok mga mi. So, hindi lang siguro sanay yung iba na makita yung uh, ako na maiksi yung buhok ko kasi when I was in Saudi, talagang mahaba na ang hair ko ever since. Kahit nung nasa bata pa ako, sanay sila na mahaba yung buhok ko. Eh, ngayon nagpaputol ako ng buhok, tas hindi ko na, hindi ko na siya sinusuklay, ganyan na lang talaga siya. Minsan gina, ah, ganun-ganun ko na lang kasi naglalagas pa rin talaga siya mga mi. Sobrang, sobrang stress siguro, ganyan, or ano ba, uh, siguro dahil nag-change yung mga hormones na patanda na rin talaga. <laughs> Siyempre nagbabago mga mi, uy, kaya accept the reality. Kaya nung ano, nung nagpaiksi ako ng buhok, medyo gumaan yung pakiramdam ko din. And okay rin naman na nagpaiksi ako ng buhok, wala naman problema. Yung iba kasi hindi nila, hindi nila kayang i- <laughs> i-let go yung mga buhok-buhok nila. Ako for more, uh, ilang decades na nag, uh, mahaba yung buhok ko, pero kaya ko siyang i-sacrifice mga mi para sa pangarap. Buhok lang yan. Alam mo yun, hahaba din naman. So, yung iba, nagwo-worry sila kasi um, yung mga buhok nila may mga kulay, yung bawal din yung may mga kulay kasi yung iba hindi, uh, hindi pinapayagan ng agency na uh, may kulay. Kaya kailangan pa nilang magpaitim ng buhok, <laughs> magpaiksi para uh, makapag-flight sila. Yun. That's all. Yun lang. <laughs> Wala eh, kailangan natin sumunod sa mga gusto nila.
Yeah, ako dito, hinahayaan ko na rin siyang humaba. Wala, wala, wala naman sinasabi yung amo ko. Yung iba naman, talagang gusto nila na maiksi talaga ang hair. Kasi lalo na yung mga, mga, mga baby ang kanilang aalagaan. Alam yun, pag nahila-hila yun ng mga, ano, mga bata, yung mga baby, di ba? Masakit, mag-, maglalagas yung buhok mo. So, yun lang mga mi. Depende na yan sa inyo kung kaya ninyong magsakripisyo ng mga maliliit na bagay para sa mga kagustuhan niyo, mga plano niyo, ganun. Ganun lang kasimple ang buhay, <laughs> guys. Huwag na masyadong problemahin yung ganung mga bagay kasi sa simpleng rules, dapat marunong tayong uh, sumunod, diba? Yan, dyan mag-uumpisa yung willingness natin na uh, kaya natin na magsakripisyo sa mga maliliit na bagay. That's all lang. Bye-bye!